Ayan guys, dito na naman tayo sa ilalim ng owner. Ayan, kalasin natin tong itong propeller. Kalasin natin tong apat na bolt niya dito. Ayan, magpapalit tayo ng oil seal guys nitong ating transmission para mawala itong tagas. Ayan, para mabilihan na natin ng gear oil. Ayan guys, kalasin muna natin yung apat na bolt niya dito. Ayan, para makalas natin tong propeller. Ayan guys, naluwagan ko na lahat ng bolt niya. Kalasin na natin. Ayan, sumusunod. Ayan guys, isa na lang. Kalasin natin tong isa pang tornilyo dito sa likod. Ayan. Ayan guys, nakalas na natin. Ayan, pwede na natin hugutin tong propeller. Ayan guys. Palitan natin siya ng oil seal. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, kalasin muna natin tong pinaka-cap niya. Kasi para madali nating matanggal yung oil seal. Ayan. Pukpukin lang natin ito palabas. Ayan guys. Ayan guys, natanggal na natin. Wala na tong gear oil guys. Ayan. Kaya wala nang tumutulo. Naubos na. Ayan, buti na check natin.
Guys, sikwatin nyo lang itong oil seal na medyo matigas na screw para makalas natin itong oil seal niya. Ayan guys, nakalas na natin.
Ayan guys, nakabili na tayo ng gear oil. Ayan. Sa ngayon, ito muna yung gagamitin natin sa ating transmission. Ayan, kasi wala tayong mabiling mas magandang klase guys. Ito lang yung available. Ayan, nakalagay naman dito guys ay ayan o, transmission tsaka differential. Pwede siya. Kaya ito muna yung ating guys gagamitin pansamantala. Kapag may nakita tayong mas maganda, palitan na lang ulit natin ng mas magandang klase. Ayan, ito guys ay nagkakahalaga lang ng 100 plus. Ayan. Mumurahin lang talaga siya guys na gear oil. Nakabili na rin tayo ng guys, yan o, oil seal. Mas maganda guys kung magpapalit kayo ng oil seal, makalas nyo muna yung oil seal ng transmission nyo. Kasi nga itong aking kinalas guys, yan o, wala siyang number. Hindi nyo makikita dito yung number niya para makabili kayo. Ayan, dinala ko lang to sa auto supply. Tsaka sinukat nila kung ano ang laki. Tsaka yung bilog niya dito sa gitna guys, yan, sinukat din yan. Tsaka yung lapad dito, sinukat din yan. Yan guys. Kaya tayo nakabili ng oil seal. Yan, kapag sa online tapos wala tayong pang sukat guys, baka mahirapan tayo. Kaya mas maganda kalasin nyo na lang yung inyong oil seal tapos dalhin nyo sa auto supply para sure na makakabili tayo ng sukat <laughs> na oil seal. Yan, sa magtatanong kung ano yung sukat ng nabili kong oil seal. Yan ang sukat guys, oh. 32 52 11.
Ayan guys, ang nabili kong oil seal. Ayan, tara, pwede na nating ikabit ito para wala nang tagas yung ating transmission. Yan. Kabit na natin guys. Yan guys, sa pagkakabit ng oil seal, linisin nyo lang muna. Yan. Tapos lagyan nyo ng kaunting padulas para madaling ipasok yung oil seal na ilalagay nyo. Yan. Lagyan lang natin ng kunting grasa guys. Ito. Pahidan lang natin ng kaunting grasa para madali siyang ipasok. Ayan. Tapos itong oil seal guys, yan. Lagyan din natin to. Ito itong butas guys sa gitna. Yan. Lagyan nyo din ng ano yan, grasa para madaling pumasok yung shafting ng ating ano, propeller. Hindi masira itong ating ano, oil seal pag ipinasok natin. Yan. Yan guys, pwede na natin ilagay. Yan guys, kuha lang tayo ng pampukpok.
Yan guys, naikabit na natin yung ating oil seal. Yan. Sure nyo lang guys na ano, pantay yung pasok at hindi siya tagilid. Yan guys, oh. Para maganda yung ano, maganda yung lapat niya sa shafting ng ano, propeller natin. Yan, para matagal tumagas.
Yun guys, kabit natin to. Pinaka-cover. Lagyan lang natin ulit ng grasa to guys. Kahit itong dulo lang. Para madulas. Hindi masira yung ating oil seal.
Ayan, ang importante guys ay may lock washer para hindi basta-basta bumitaw itong ating mga bolt dito sa propeller. Ayan guys, kabit na natin yung mga tornilyo niya. Ayan guys, wala rin pala tayong nabiling original na oil seal. Sa online guys, may mabibiling original. Kaya lang yung oil seal na tinanggal natin walang number. Kaya sa auto supply na lang tayo pumunta. Hindi na tayo nag-order sa Shopee. Sa Shopee sana mayroong original na oil seal. Kaya ano lang muna, mumurahin lang muna yung ating nabili. Halagang 45 pesos lang yung oil seal na nabili natin guys. Ayan, para hindi lang tumagas yung ating transmission kapag nilagyan natin ng gear oil. Kasi nga baka masira yung ating transmission kasi nagkukulang yung gear oil niya. Kaya ayusin muna natin. Ayan, isusunod natin guys itong oil seal nito. <clears throat> Yung oil seal ng ating differential medyo may tagas na din. Ito ang isusunod natin gagawin. Higpitin nyo lang ng mabuti guys para walang bitaw.
Ayan guys, okay na yung ating transmission. Napalitan natin ng oil seal. Ayan, isa pa dito, meron din tumatagas dito eh. Ayan. Kalasin din natin yan guys. Ang gagawin ko dito guys ay ano, i-epoxyan ko na lang itong butas. Ayan o. Ayan o. Yung butas na to. Ayan guys. Tatanggalin na natin tong ano. Ito. Kasi nga may tumatagas din dito guys. Ayan, ito yung butas. Epoxyan ko na lang yan. Para wala nang tumulo dito. Dito sa dulo na to. Putol na kasi guys. Oh. Ayan o. Para ito na lang. Pinakatakip niya. Ayan. Epoxyan muna natin. Para may takip natin dito. Yan guys, nalagyan na natin ng epoxy. Pwede na ulit natin ikabit. Para wala nang tagas dito sa butas. Ayan. Ayan. Kabit na natin. Para sure na wala nang tagas. Ayan guys, pwede na tayong maglagay ng gear oil. Tanggalin natin tong spring niya. Ayan. Tapos buksan natin to guys. Gamit tayo dyan ng 24.
Ayan guys, ganito lang yung gagawin ko para malagyan ko siya ng gear oil. Ganito yung ginawa ko guys. Nagkilo ako ng wire. Sinukat ko yung hanggang pinakababa niya, tapos ilulukot natin sa butas para malaman natin kung gaano kadami yung langis. Ayan, isang litro pala yung nailagay ko guys, halos mapuno na siya. Ayan, okay na yan. Hindi ko na siya dadagdagan kasi may dating laman pa yun guys, naubos lang katatagas. Ayan. Ayan guys, oh. Sukatin nyo lang hanggang dito, tapos ayan, para masukat nyo ng maayos yung langis kung gaano kadami. Ayan. Pwede namang palabasin nyo lang yung langis dito. Yan na yung level niya. Para sa akin guys, okay na kasi naka isang litro naman na ako. Yan. Andito naman na yung langis guys. Andito na rin. Abot na natin yung langis. Kaya okay na yan. Ayan o. Ayan, pwede na ulit nating takipan. Ayan guys, ganun lang magpalit ng oil seal ng transmission tsaka maglagay ng gear oil. Yan, sana ay nakatulong sa inyo itong ating video tutorial ngayong araw. Please, paki-subscribe nyo naman po ako and marami pong salamat sa inyong panonood.